Hello, hello, hello mga sis! Good morning! Ah, ngayong araw is Monday, day off ko. Ah, ngayon, may time tayo para samahan yung tita ko sa kanyang interview. Siyempre, isasama ko kayo kasi ngayon na nga lang yung time ko para makapag-vlog. Magmi-meet up kami doon sa Metro sa Plaza Castilla kasi yung job interview niya is doon sa dati kong work. So, sasamahan natin siya. And then, magbabanding na rin tayo. Ikakain natin siya sa Jollibee kasi hindi pa siya nakakain sa Jollibee. Two weeks pa lang siya dito sa Spain. Tara, medyo wala akong ganong pahinga last week at saka this week. Kasi nga, pag day off ko, lumalabas kami. And then, syempre, alam niyo naman, two weeks pa lang ako sa bago kong trabaho. Medyo <laughs> pagod pa, nag-a-adjust. Kaya sabi ko sa kanya, yung mga part-time ko habang wala pa siyang trabaho is sa kanya na muna para may pera siya at pambayad siya sa kanyang apartment. So, ganun na lang yung setup namin.
Pidiendo ayuda.
Then, kapag natanggap na siya sa trabaho, syempre, back to normal, every Monday, ako na naman ang magpa-part-time sa aking mga part-time. Gusto ko kasi kahit may isang araw akong buong day off. Ang day off ko sa restaurant is dalawang araw, Monday at Tuesday. So, kung uh, nagkatrabaho na siya, yung part-time ko, pupuntahan ko ng every Monday. Tapos, Tuesday na lang yung magiging buong day off ko. Yun na yung magiging setup namin. So, bilisan na natin para <laughs> naghihintay na yun kasi yung interview niya is eleven, ten twenty na. So, kailangan nating magmadali. <laughs> Takbo! Magme-metro tayo dito sa Estrecho and then bababa tayo ng Plaza Castilla. Tapos, sasakay kami ng bus. Ito yung dati kong work nung three years ko dito sa Spain. three years akong stay out and then yun ang trabaho ko, everyday routine ko. Nagme-metro ako at nagbabas. Mamaya makikita nyo. Te! Asan ka? Halika dito, lumingkas dito sa right side. Saan ka ba? Ayan. Ayun pala siya. Ayan pala siya, oh. Oh. Mag-hi ka naman.
Hello. Good morning.
Morning. Bilisan na natin, tara na. Nakasakay na nga pala kami ng bus. Ayan yung tita kong mas maganda sa akin. Oh.
Ay, hindi naman. <laughs>
<laughs> Hahanapin namin yung magja-job hunting tayo. Hahanapin namin yung interview niya. Sana naman magkatrabaho na ang madam.
Kaya nga. Tsaka sana maganda yung buwan papasukin.
Oo. Kahit hindi maganda, anytime pwede kang mag-change.
Pwede kang umalis anytime. Basta pag hindi mo feel, hindi ka masaya, sabihin mo lang, I'm not happy, hindi ka nila pipigilan. Ganun dito. Ang freedom dito is sobra-sobra. <laughs>
Pero ang pangit naman kung alis ka ng alis.
Oo, yun lang. Mga sis, dito ako dati nag-work ng three years. Stay out ako. Ah, sasakay ako ng metro at saka sasakay ako ng gantong bus, green bus. So everyday bumabiyahe ako ng almost one hour. Pero sa umpisa one month pagod ka, pero pag nasanay ka na, parang wala lang, nag-enjoy ka na sa pagsakay, tansyado mo na yung oras. Pag gum- sumakay ka sa ganitong bus, green bus, medyo mahaba siya para siyang tren. Mga outside Madrid na yun. Basta yung nasa, yung mga sinakyan mo is mga blue bus lang. Ibig sabihin, within the city lang siya umiikot. Pero pag green na siya, medyo malayo-layo na siya. So mga <laughs> sis, nandito na kami kaso ang layo ng binabaan sa amin ng bus, kaya nawawala na kami.
Ang hirap na.
Saan ba?
Di ko na alam. Pag ganito eh, dito sa banda dito pero wala namang pasukan.
Doon eh, lumalayo nga kasi tayo.
Hindi, dito. Pag ganito, oh, right side.
Oh, oh sige, sige, sige. Oh, tingnan. Dito. Eh, dito tayo papasok.
Kaya nga, pero bakit walang pag ganito, oh?
Baka doon. Ayan o, pag ganun, tas pag ganun. <laughs> Nag-chat ka na?
Oo, sinabi ko na papunta na ako dun. Hindi naman ako online ata.
Lagyan mo kasi ng tunog yung cellphone mo. Mamaya may tumatawag na amo. Hindi namin alam kung saan kami nakapunta.
Ala, hindi yata, nag, hindi siya nagmo-move. Ba't hindi naman nagmo-move?
Ha? Mga sis, kaysa naman maglakad kami ng sobrang layo at maghanap, nag-Uber na lang kami.
Lo que pasa es que en lugar de llamar a un backend, llama a un smart contract que está en una blockchain. Pero la parte de frontend es exactamente igual.
<laughs>
Al final el frontend es un para que interacción, pero que es exactamente igual.
Kasi mali yung sinakyan naming bus at saka syempre late na kami. Ay, Filipino time talaga.
Lo que pasa es que en el backend, en lugar de Java, es un servidor y además una blockchain.
Ang usapan namin magkikita kami na alas diyes para kahit at least malate kami, hanapin namin is maging sakto lang kami kasi eleven.
Pero los conocimientos de la parte de frontend son lo mismo. El backend no, porque la blockchain no funciona tema.
Ay, nagkita kami ten thirty na. Eh di wow. <laughs> Filipino time mga wala.
Y claro, ve- veo tanto grado de especialización, veo o sea, que se ramifica como, como de la,
So, ngayon, over-over kami. Tapos mamaya pag uwi namin, wala kaming pamasahe. Hindi talaga ako nagdadala ng
Está los mejores salarios.
la línea que decías tú de...
cash. Tapos siya din, two euro na lang yung dala niya.
Y los mejores salarios.
Claro.
Porque al final, inténtame, ¿tú cuánto has desarrollado blockchain conoces?
Eh, zone B one to, hindi to, hindi pwede yung ano namin, kailangan namin mag-load.
Yo, dos, tres.
Kasi nasa zone A tayo, doon kami unlimited.
O sea,
Iba-iba kasi may zone A, zone B one, B two, B three, B four, ganun.
eh, ¿Jabuto?
Buti kung baryahan yung isang one
Jabuto es uno de los profesores que tenemos nosotros
No, hindi sila
hundred.
también trabaja en Jenkins.
nagbabayad, nagbabarya dito.
Es el que da el módulo de V M en blockchain.
Kahit twenty, hindi yan sila nagbabarya. Pag, tandaan mo, pag sa mga bus, hindi sila nagbabarya ng twenty, ang binabaryahan nila five to ten euro lang.
Ahí lo que vamos, cuanto más te especialices, menos perfiles hay que puedan cubrir necesidades de esas empresas. O sea, que el que realmente quiera un salario
Hmm?
Oo.
top, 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 Tiene que ser de la élite, especialízate.
Ay, so far, late na kami ng seven minutes, kaya buti na lang nakasakay na kami ng Uber agad.
Y hay muchas especializaciones muy pocas personas que ciertas cosas. Ahí donde están los salarios más altos.
Tanda mo na ba yung mga itatanong mo sa senyora mo?
Oo.
Ay.
Nasabi naman na lahat yung kwan. Pero mas maganda din na itanong ulit.
Good luck. Ah, oo, itanong mo ulit. Mas maganda may usapan kayo. Tapos yung holidays.
Holidays.
Claro, porque
Yung holidays,
Tapos kung magkano
ya ha hecho
mm.
yung pay.
mucha gente que ha estado
No, pag holidays, kung no work ka, dapat holidays no work ka talaga.
no ha implicado mil personas en un vídeo de eso no es una especialización como tal.
Mm.
Una especialización viene cuando eres tú el que vas sabiendo, por así decirlo, el camino.
Marami kasing holidays dito sa Madrid. Ito yon yung binalikan natin papasok sa La Moraleja eh. O, dyan yung dati kong work. So, dapat talaga one five five or one five five B ang sinakyan natin. O, kasi dito yun papasok yung bus na yun.
De hecho, es arquitecto.
Eh, yung five C doon. Andito na kami mga sis. So, nag-doorbell na siya. Ito, mukhang mansion yung bahay. <laughs> Buksan mo, sige.
Ano to? Hindi.
Patulak, yan. So, andito ako sa labas, naghihintay. Kasi syempre, nakakahiya naman sumama ako pati sa interview. Kaya tinanong ko yung senior. Sabi ko dun sa senior, tamang-tama, pagpasok namin, binuksan niya din, sabi niya. Sabi ko, can I stay here outside? Yes, of course, sabi niya. So, maghintay na lang tayo dito sa labas kung anong magiging result ng interview niya. Hopefully, sana magkaroon na siya ng work. Pero okay lang naman kung hindi siya matanggap dito. Marami namang ibang pagpipilian. Hindi naman tayo nagmamadali. Dalawang linggo pa lang naman siya dito and then hindi ko siya makasis, masyadong naaasikaso. Gawa ng busy ako sa trabaho, nagkikita lang kami pag day off ko and then sinesend ko na lang sa kanya yung mga ibang work tapos siya na yung nakikipag-usap. Ganun lang yung pag-aasikaso ko sa kanya tuwing day off lang talaga. And then guide-guide ko na lang siya pag may work ako, chat-chat na lang kami. Minsan tinatawagan ko siya, ganun. So, let's see later guys. Ipapa, um, ibabalita ko sa inyo kung ano magiging result. Tapos, tignan nyo naman, may sarili, may sarili silang court. Pakita ko sa inyo. May sarili silang court, ayan. Tapos may, ang lawak ng garden ng bahay nila. Ayan oh. Ang laki. 'Di ba? <laughs> Medyo matagal ata ang usapan nila ah. Medyo nakailang minuto na ako naghihintay dito ah. Parang yung bahay nila katulad sa dati kong amo, malaki. Pero mas malaki to kasi mas malawak yung garden nila. And tatlo yung car. At malalaman mo naman na medyo maraming gagawin kasi dalawa silang kasambahay dito tas may sarili silang driver. Hindi ko lang alam kung ilan yung anak nung senyora. Tanong natin sa tita ko mamaya.
Pauwi na kami mga sis. Tapos na ang interview niya. Tatawagan na lang siya if tanggap siya. Kasi maraming in-interview, no? Ilan?
Hindi ko alam.
O may mga other na in-interview pa.
May una yata.
May una. Ay, may mas nauna sa kanya. So, ang gagawin namin <laughs> ngayon, mag-aalay lakad kami kasi wala kaming pamasahe.
Mm.
<laughs> My goodness.
Meron naman, ayaw lang kuan, suklihan.
I mean, wala kaming coins. Dito kasi hindi sila nagko-coins.
<laughs>
Pwede naman tayong bumili kung may maano tayo. Bili tayo ng tubig man lang. Para magkaroon na.
Bariyahan nila.
Oo. Oh.
Eh, di ba anong nandun ako sa ano, ayaw naman nilang bariyahan yung singkwenta?
Eh, baka doon dito, malay mo may makita tayo dito. Oh. Diba?
Sabi ko, grabe naman itong mga to.
So, ang gagawin namin para makauwi kami. Hindi pa bukas na yan, oh. Magbuko. Bibili kami ng kung ano para lang may pamasahe kami kasi wala kaming coins. Bumili kami ng gamot sa parmasya kasi mayroon akong allergy. Para lang magkaroon kami ng pamasahe. Kasi sa bus, hindi nila tinatanggap ang mataas na bill sa lima, twenty to fifty euro. Hindi. Kailangan coins lang or hanggang ten euro lang.
Mura, three dollars.
three euro lang to.
Ay, three dollars.
<laughs> Maganda yung view dito. Tignan nyo.
Ano ba? May mga ano? Dito ah.
Wait lang.
Dito.
Diyan sa gitna. Ang ganda ng mga puno dito. Pero nagugutom na ako. Tara na. At ako'y gutom na. Hindi ako nag-breakfast eh. Pupunta na kami sa Jollibee mga sis. Hanapin na namin yung bus stop. Mukha kaming Jollibee. Hindi, hindi pa kasi siya nakakain sa Jollibee dito. Kaya dalhin natin siya doon.
Oo. Nakapayong kami. Mainit eh.
Ang takot mangitim tong kasama ko.
<laughs> Hindi. Hindi naman. Kahit mangitim ako, wag lang mapikas ah.
Bakit ka naman mapipikas?
Oo.
Tatawid kami dito sa bridge. Doon kami sasakay, oh. Ayun yung green bus.
Magpicture tayo dyan, no? Nandito na kami sa Jollibee, mga sis. Alam ko, marami na akong vlog dito, pero first time kasi ni Miss Beautiful mag ano dito, mag Jollibee.
Wala, wala si Jollibee.
Dito na tayo umorder. Ano, masarap ba?
Parang iba yung kwan. Lasa.
Oh. Hindi na gaya yung Pilipinas, di ba?
Mm. At saka yung gravy nila parang kwan, malabnaw.
Malabnaw. Hindi malapot.
At saka mamantika.
Tignan nyo mga sis, bumili kami ng sombrero. Twinning kami. Kulay white.
Para hindi na magpayong-payong.
Mm, payong kasi ng payong nakakahiya. Siya lang ang nagpapayong dito. <laughs> Nandito na naman kami sa sentro. One, two. Wait lang. Ibang ano naman, nakataas lang kilikili eh. One, two. Okay.
Dumaan muna pala kami dito sa bilihan ng milk tea para bumili ng aming maiinom kasi ipapasyal ko siya dito sa Palacio Real.
Isa
Isa to sa mga sikat na tourist spot dito sa Madrid. Ang sarap ngang umupo dito at tumambay kasi mahangin.
ang
Kaya nagstay muna kami dito ng mga kalahating oras at habang nakatambay kami dyan ay iniinom namin ang binili naming milk.
at
Sayang nga lang at hindi kami nakabili ng chichirya.
tea. Maya
Maya-maya lamang niyaya ko naman siya dito sa kabilang side kasi dito sa left side may makikita kang magandang view.
kasi
Sa mga oras na yan, uuwi na kami. Napagod na din kasi kami at ako'y inaantok na. Meron pang pasyalan sa likod nitong palasyo. May park doon na malaki na pwedeng tumambay at pwedeng mag-picture-picture. Pero nakapunta na nga daw siya nung isang araw doon. Kaya uuwi na lang kami para makapagpahinga na din ako.
Mga sis, napagod na kami kaya uuwi na kami.
Kahit.
Thank you for watching. Bye.